Ang Estados Unidos at Venezuela ay nasa bingit ng digmaan. Lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa nitong mga nakaraang araw, kung saan parehong nagpapakita ng lakas militar ang bawat panig ng higit sa isang pagkakataon. Ang mga tensyon na iyon ay umaabot na ngayon sa isang mapanganib na punto, at isang maliit na pangyayari na lang ang kailangan para tuluyang sumiklab ang sitwasyong ito. Nagsimula ito noong Agosto nang ipag-utos ni Pangulong Donald Trump ng United States ang pagpapadala ng maraming barkong pandigma ng Navy sa timog karagatang Caribbean, malapit sa baybayin ng Venezuela. Bilang bahagi ng kampanya laban sa drug cartel sa rehiyon, binubuo ang flotilla ng hindi bababa sa walong barkong pandigma, ilang may amphibious assault capability, kasama ang F-35 fighter jets at humigit kumulang 4,500 tauhan. Isa ito sa pinakamalalaking pagpapakita ng lakas ng United States sa Caribbean sa mga dekada. Noong Setyembre 2, kumilos pa ang United States. Nagsagawa ito ng precision airstrike sa sasakyang ginagamit umano sa pagpupuslit ng droga ng Tren de Aragua Cartel. 11 ang namatay sa loob ng sasakyan na nawasak. Kinumpirma ito ni Pangulong Trump sa isang post sa social media noon na naglalaman din ng video footage ng naganap na pag-atake. Mula roon, patuloy na tumaas ang tensyon. Ang mga opisyal ng United States, tulad ni Kalihim ng Estado Marco Rubio, ay tumangging alisin sa posibilidad ang karagdagang mga pag-atake at maging ang aksyon sa lupa ng Venezuela, kung saan sinabi ni Rubio, saan man, kumikilos sila laban sa interes ng Estados Unidos. Madalas ding batikusin ng United States si Nicolas Maduro ng Venezuela dahil umano sa pakikipagsabwatan sa mga kartel. Ayon kay Karoline Leavitt, tagapagsalita ng White House, ang rehimeng Maduro ay hindi lehitimong pamahalaan ng Venezuela. Ito ay isang narco-terror cartel. Para sa administrasyong ito, hindi lehitimong presidente si Maduro. Siya ay puganteng leader ng kartel na kinasuhan sa United States dahil sa pagpupuslit ng droga. Sa Venezuela, sinabi ni Maduro na ginagamit ng United States ang kampanya laban sa kartel para bigyang daan ang marahas na pagpapalit ng rehimen. Dapat talikuran ng pamahalaan ng Estados Unidos ang marahas na pagpapalit ng rehimen sa Venezuela at Latin America at igalang ang soberanya, kapayapaan at kalayaan. Ang leader ng Venezuela, na nagsimula ng ikatlong termino bilang pangulo matapos ang mainit na halalan noong 2024, ay nag-anunsyo rin ng mobilisasyon ng milisya ng bansa. At sa kabila ng pagharap sa pinakamalaki at pinakamalakas na puwersang militar sa mundo, hindi umatras ang Venezuela sa pagpapakita ng sarili nitong lakas militar tuwing may pagkakataon. Noong Setyembre 4, ilang araw matapos pabagsakin ng United States ang barko, Sa Timog Caribbean, dalawang Venezuelan F-16 fighter jets na dating ibinigay ng United States ang lumipad sa ibabaw ng barkong pandigma ng United States sa lugar. Ito ay isang hakbang na nakita ng marami sa Washington bilang isang pang-uudyok. Sinabi ni Pangulong Trump na anumang karagdagang kilos na ganito ay magreresulta sa tugon militar. At malinaw niyang sinabi, "Kung ilalagay nila tayo sa panganib, ako ang magsasara nito." Simula noon, lalong lumala ang sitwasyon, kaya marami ng analyst ang naniniwalang halos di na maiiwasan ang digmaan. Ang unang malaking pangyayari ay naganap noong Setyembre 15 nang ianunsyo ni Trump na may naganap na pangalawang kinetic strike laban sa mga drug trafficker sa Timog Caribbean Sea. Ngayong umaga, sa aking utos, nagsagawa ang mga puwersa militar ng United States ng pangalawang kinetic strike laban sa mga positibong natukoy at labis na marahas na drug trafficking cartel at mga narco-terrorist sa Southcom Area of Responsibility. Naganap ang strike habang ang mga narco-terrorist mula Venezuela ay nasa internasyonal na tubig. May dalang ilegal na droga at nakamamatay na sandata na nagpapalason sa mga Amerikano papuntang United States. Ang mga marahas na drug cartel na ito ay banta sa pambansang seguridad, patakarang panlabas, at mahahalagang interes ng United States. Ang strike ay nagresulta sa pagkamatay ng tatlong lalaking terorista. Walang nasaktan sa panig ng puwersa ng United States sa strike na ito. Mag-ingat kayo sa pagdadala ng drogang pwedeng pumatay ng Amerikano, hinahanap namin kayo. Ang mga ilegal na gawain ng mga kartel na ito ay nagdulot ng matinding kapahamakan sa mga komunidad ng Amerika sa loob ng mga dekada na pumatay ng milyon-milyong mamamayang Amerikano. Hindi na ngayon. Sa kasunod na panayam, sinabi ni Trump na tatlong bangka ang nakuha. Ngunit hindi na binanggit ang detalye sa ikatlo. Ayon sa Pangulo sa White House lawn, "Pinabagsak namin tatlong bangka, pero dalawa lang ang nakita ninyo." Sabi ni Maduro, nasira ang relasyon ng Venezuela at United States dahil sa banta ng pambobomba. Mula sa sira-sirang relasyon, tuluyan na itong nawasak. Inakusahan ni Yvan Gil, kalihim ng Ugnayang Panlabas ng Venezuela, ang United States Forces ng iligal at mapanirang pagsampa sa inosenteng bangkang pangisda. Ayon sa kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Venezuela, naghahanap ang United States ng dahilan para palalain ang digmaan sa Caribbean at pabagsakin ang pamahalaan. Madalas ding maglabas ng pahayag si Maduro laban sa intervention ng Amerika sa Venezuela.
na sinabing walang imperyo ang makakagalaw sa sagradong lupa ng Venezuela. Lalo pang lumapit sa banggaan ang magkabilang panig matapos magsagawa ng mga pampublikong ehersisyong militar na malapit sa isa't isa. Noong Setyembre 17, inihayag ng Venezuela na nagsimula ito ng 3 araw na ehersisyong militar sa isla ng La Orchila sa Caribbean bilang tugon sa tumataas na aktibidad ng United States sa lugar. Inanunsyo ng sandatahang lakas ng bansa na 12 barko, 22 eroplano at 20 maliliit na bangka mula sa Naval Militia ng Venezuela ang kasali sa mga ehersisyong ito. Kumpirmado ni Ministro ng Depensa Vladimir Padrino Lopez na may iba pang kagamitang militar na gagamitin din sa operasyon. Kabilang na ang iba't ibang uri ng drone. Ayon sa ministro, magkakaroon ng deployment ng air defense gamit ang armadong, surveillance at submarine drone. Magpapatupad kami ng aksyon para sa electronic warfare. Binanggit ni Padrino ang bastos at nagbabantang boses ng United States bilang isa sa pangunahing dahilan ng pagsasanay na tinawag na Sovereign Caribbean. Ipinakita na sa mga pampublikong television station ng Venezuela ang mga larawan at video ng Russian-made artillery system, amphibious vessel at barkong pandigma. Ipinuwesto ito sa baybayin ng La Orchila, na may base militar ng Venezuela. Ang isla, na may sukat na 43 kilometro kwadrado, ay nasa 110 milya mula sa mainland ng Venezuela. Malapit din ito sa lugar kung saan nasabat ng United States ang nabanggit na bangkang pangisda. Bagaman mukhang simpleng pagkakataon, ayon sa ilang analyst, sinadya ng Caracas ang pagpili ng lugar para sa ehersisyong militar ng Venezuela upang posibleng gipitin o takutin ang puwersa ng Amerika. Bukod pa rito, si Maduro at ang mga opisyal ng kanyang gobyerno ay nagbigay rin ng maraming karagdagang pahayag tungkol sa kahandaan ng kanilang bansa para sa isang tunggalian. Sinabi ng Pangulo, "Handa kami para sa armadong labanan kung kinakailangan. Sa lahat ng baybayin ng Venezuela, mula sa hangganan ng Colombia hanggang sa silangan ng bansa, mula hilaga hanggang timog at silangan hanggang kanluran, lubos naming inihanda ang mga opisyal na tropa." Sinabi rin ni Maduro na ang mga miyembro ng militar at milisya ay ipapakalat sa hindi bababa sa 284 na lugar ng labanan sa buong bansa na may tinatayang 25,000 tropa na imomobilisa sa hangganan. Patuloy ang panawagan sa mga Venezuelan na kayang ipagtanggol ang bayan na sumali sa reserbang militar. Ayon kay Defense Minister Padrino, itinatataas natin ang kahandaan sa operasyon sa Caribbean.
Kailangan nating maging handa para sa posibleng armadong labanan sa dagat. Kamakailan, ipinagmalaki ng Timog Amerika ang kanilang Russian-made Sukhoi Su-30 fighter jets. Naglabas ang Venezuelan Air Force ng video sa Instagram na nagpapakita ng mga eroplanong ito sa lupa at ere na may anti-ship missile sa mga pakpak. Ayon sa caption ng post, bahagi ang mga jet ng ika-13 Lions Fighter Air Group ng Venezuela at nilagyan ng mga KH-31 Krypton air-to-surface anti-ship missile na gawa sa Russia. Batay sa ulat ng Center for Analysis of Strategies and Technologies, bumili ang Venezuela ng KH-31 missile mula sa Russia noong late 2000 SE. Ayon din sa mga ulat, pinaniniwalaang may parehong anti-ship at anti-radar na bersyon ng KH-31 ang Venezuela at nagpapatakbo ng kabuuang 21 Su-30 MK dalawa fighter jet. Gayunpaman, hindi lahat ay gumagana at nasa serbisyo dahil sa matinding krisis sa ekonomiya ng Venezuela at kakulangan ng pondo para mapanatili ang mga advanced na jet na nagkakahalaga ng dolyar 30 dolyar, 50 milyon bawat isa. Ayon sa ulat ng Venezuelan Non-Governmental Organization na Control Ciudadano, may issue sa pagkaluma ng sistema, maintenance at kakulangan ng pyesa. Maaring hindi ganoon karami ang Su-30 jets na magagamit ng Caracas kapag kailangan. Hindi nito binabago ang katotohanang ang Su-30 ay itinuturing ng mga eksperto bilang malakas at maraming gamit na fighter na may maraming kalamangan. Hindi na sila nangunguna sa fighter jet technology at nalampasan na ng Su-57 ng Russia. May iba pang jet mula sa iba't ibang bansa gaya ng F-35 Lightning ikalawa at F-22 Raptor ng Amerika. Pero hindi sila madaling talunin. Itinayo noong dekada 1980 sa panahon ng Soviet Union, ang twin engine, dalawang upuang eroplanong ito ay multi-role fighters na kayang magmisyon sa kahit anong panahon. Kaya nilang umabot sa bilis na Mach 2 o doble ng tunog na mahigit 1,500 milya bawat oras at may saklaw na 1,900 milya o 3,000 kilometro sa mataas na altitude. Maari silang lagyan ng iba't ibang missile at sandata tulad ng KH-31S, air-to-surface at air-to-air missiles, anti-radiation missiles, at mga bomba. May 30 MMGSH, 31 autocannon na may 150 bala rin. Ang mga Su-30 ay may kasamang mga radar system para matukoy ang paparating na mga missile ng kalaban o mga eroplanong nasa paligid nila. Kasama rin ang electro-optical targeting systems para ma-lock ang target at iba pang advanced avionics systems. Gayunpaman, Sa kabila ng lahat ng kahangahangang teknolohiyang iyon, at sa kabila ng mga pahayag ng gobyerno ni Maduro na bumuo ng isang malaking milisiya at ipinapakita ang kanilang mga pagsasanay mismo sa harap ng United States Navy. Ang simpleng katotohanan ay nakabuo rin ang Amerika ng isang napakalakas na puwersa sa South Caribbean Sea. Kasama sa puwersang iyon ang United States ship Iwo Jima Wasp Class Amphibious Assault Ship, ang United States ship Fort Lauderdale, at ang United States ship San Antonio Amphibious Transport Docks, ang United States ship Lake Erie Guided Missile Cruiser, ang United States ship Gravely at United States ship Jason Dunham Destroyers, ang United States ship Minneapolis St. Paul Littoral Combat Ship, isang nuclear-powered attack submarine, hindi bababa sa 10 F-35 fighter jets at isang Boeing P-8 Poseidon reconnaissance aircraft na lahat ay pinamumunuan ng ilang libong Marines at sailors. Habang nagpapakita ang Venezuela ng lumang Soviet jets, dumarating naman ang United States na may pinakamahusay na military equipment at top fighter aircraft sa mundo at mga warships na may sapat na lakas para burahin ang lungsod sa mapa, kasama ang ilan sa pinakasanay na tauhan sa mundo. Ang mga puwersa ng Amerika, gaya sa Venezuela, ay nagsagawa rin ng sariling pagsasanay kamakailan. Inanunsyo ito sa social media ng United States Southern Command na namamahala sa militar ng Amerika sa Latin America at Caribbean. Noong Setyembre 17, nagbahagi ang Southern Command ng isang video na nagsimula sa teksto. Ang ika-22 Marine Expeditionary Unit nagsagawa ng amphibious landing training sa Puerto Rico noong unang linggo ng Setyembre bilang suporta sa mga prioridad ng Southcom. Ipinakita sa video ang iba't ibang eksena ng mga marino, helicopter, artilyeriyang rifle, firing range, amphibious landing craft, armored na sasakyan, at iba pa. Maaring sabihin, ang pinakamahalagang bahagi ng clip ay ang audio, na tunog lang ng orasan or timer na nagbibilang paatras sa isang malaking pangyayari. Sinundan ito agad ng isa pang post na nagpapakita ng dalawang F-35 fighter jet na nasa lupa, kasama ng caption, "Isang silip sa mga puwersa militar ng United States" sa hashtag. Ang lugar ng responsibilidad ng Southcom ay tinitiyak ang pandaigdigang abot at pinapatalas ang kahandaan. Ang Southcom ay naroroon at aktibo sa Caribbean, Central at South America na nagreresulta sa mas pinabuting pagkakaisa, seguridad at katatagan. Nagpost ang kagawaran ng digmaan sa X ng larawan na may caption na layuning takutin at magdulot ng pag-aalala sa pamunuan ng Venezuela. Ang mga F-35 B Lightning Ikalawa jet para sa Marine Fighter Attack Squadron 200 At 25 ay nasa Puerto Rico na ngayon. Handa na silang labanan ang mga kartel na nagdulot ng matinding kapahamakan sa mga Amerikano sa loob ng dekada. Pinakamagaling sa mundo, ang mga mandirigma ng Amerika. Alam ito ng mga kaaway natin. Malinaw na nagpapagalingan at nagpapakitang gilas ang magkabilang panig. Sa isang banda, ipinapakita ng Venezuela ang ilan sa mga mas magagandang kagamitan na mayroon sila at gumagawa ng matatapang na pahayag tungkol sa pagpapakalat ng mga tropa sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa. Sinusubukan din ng mga opisyal nito na itulak ang kwento na sinusubukan ng United States na pabagsakin ang kanilang pamahalaan. May ilan pa ngang gumagawa ng mga haka-haka na nagsasabing ang mga bangkang pinasabog ng mga puwersa ng Amerika ay wala namang dalang droga. Noong Setyembre 17 halimbawa, sinabi ng kalihim ng interior ng Venezuela, Diosdado Cabello, "Hindi mo alam dahil sinasabi nilang may dalang droga. Pero sino ang nakakita ng droga?" Ayon kay Cabello, mahusay ang Venezuela sa pagsugpo sa mga kartel at nagbebenta ng droga. Ayon sa ulat, higit 60 toneladang droga ang nakumpiska ngayong taon. Pinakamalaki mula 2010. Mahalagang tandaan, gayunpaman, na si Cabello, tulad ni Maduro, ay nasa ilalim ng mga parusa ng United States at anumang opisyal na pahayag mula sa gobyerno ng Venezuela ay dapat tanggapin ng may pag-iingat dahil sa umano'y connection nito sa mga kartel. Pero isang bagay ang malinaw. Ang mga namumuno sa bansa ay naglalatag ng pundasyon para kung gumalaw pa ang Amerika at bumagsak ang gobyerno ni Maduro, masasabi nilang bahagi lang ito ng malaking plano ng United States. Ipinagmamalaki ni Maduro ang mamatibay relasyon ng Venezuela sa China bilang pagpapakita ng lakas. Malamang ay umaasa siya na tutulong ang bansang Asyano sa kanyang bansa kung lalala pa ang aksyon ng United States. Bagamat mahalaga sa kalakalan para sa Beijing ang Caracas, tumutol din ang Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China sa mga kilos ng Amerika sa rehiyon. Binawasan ng mga analista ang posibilidad ng interbensyong militar ng China para depensahan o palakasin ang Venezuela. Samantala, ang United States ay may mas malakas na puwersang militar na maipapakita. Ipinakita nito ang kakayahan sa precision strike sa pamamagitan ng pag-atake sa hindi bababa sa dalawa at posibleng tatlong barko sa ngayon. At nagtipon ito ng malaking puwersa na higit pa sa sapat para magdulot ng matinding pinsala, hindi lang sa mga kartel ng Venezuela, kundi pati sa gobyerno ni Maduro, lalo na kung patuloy itong hahadlang o magpapakita ng agresyon sa Amerika. Tungkol naman sa susunod na mangyayari, may ilang posibleng senaryo.
Isa rito ay ang pagpadala ng mga sundalong Amerikano sa lupa ng Venezuela. Nandoon na ang mga landing vessel at pati na rin ang mga tropa. Isang utos lang at lalapit na ang United States Navy Force sa baybayin at magpapadala ng daan-daan o libo-libong Marines sa Venezuela. Mukhang ito na ang pinakamalalang senaryo para kay Maduro. Malamang ito ang dahilan kung bakit matindi ang kanyang pahayag tungkol sa pagpapanatili ng American Empire na tawag niya rito na malayo sa kanyang bansa. Maaari ring magsagawa ang puwersa ng United States ng targeted raid sa mga headquarters ng kartel, smuggling routes, at iba pang mahalagang lokasyon para patayin o hulihin ang pangunahing miyembro ng kartel. Pwedeng magsagawa ng precision strike sa kilalang pasilidad ng kartel bilang alternatibo. Malaki ang posibilidad na nakuha na ng American intelligence ang datos para matukoy ang ilan sa mga lokasyon ng operasyon ng mga kartel na ito. Iba ang tanggalin ang mga bangka habang papunta sila sa hilaga ng Amerika. Mas epektibo sigurong targetin ang mga pasilidad ng kartel sa Venezuela para matugunan ang ugat ng problema. Maaaring gawin ito gamit ang Tomahawk missiles na ipaputok mula sa barkong pandigma ng United States Navy sa abot ng higit 1,000 milya ang saklaw. Walang magiging problema ang mga Tomahawk sa pag-abot at pagsira ng mga target sa lupa sa isang iglap lang. Bilang alternatibo, maaaring piliin ng United States na ipagpatuloy na lang ang kasalukuyan nitong estratehiya ng pagbabantay sa South Caribbean Sea at pagsira sa anumang karagdagang sasakyang pandagat na sangkot sa pagpupuslit ng droga na makita nila sa lugar. Sa bawat sunod-sunod na pag-atake, lalong hihina ang mga smuggler at magiging mas maingat ang mga kartel sa pagtatangkang tumawid pa muli. Maaaring maghanap sila ng ibang ruta na magreresulta sa pagkalugi sa oras, pera, resources, at posibleng magdulot ng pagbalikwas sa gobyerno. Maaaring magdulot ito ng pagbagsak ng rehimen ni Maduro at malaking pagbabago sa politika at internasyonal na ugnayan ng Venezuela. Ang problema, baka hindi pumayag si Maduro na basta maghintay sa susunod na hakbang ng United States. Dahil sa takot sa kinabukasan, maaari niyang itulak pa o gumawa ng hakbang na maaring ituring ng United States na pang-udyok or banta. Halimbawa, patuloy na pinalilipad ang mga jet sa ibabaw ng mga barkong pandigma ng Amerika at pinag-uusapan ang tungkol sa mga underwater drone, ang mga ehersisyo ng electronic warfare at ang mga miyembro ng milisya na pumipila sa mga baybayin at hangganan ay hindi magdudulot ng anumang uri ng pagbaba ng tensyon. Sa katunayan, maaari nitong dalhin ang buong sitwasyong ito sa mas seryosong antas, hanggang sa posibleng magkaroon ng ganap na labanan sa pagitan ng Venezuela at ng United States. At iyan ay laban na tiyak na hindi kayang mapanalo ng Venezuela. Para malaman pa kung paano umabot dito, Panoorin ang mga bago naming video na nagpapaliwanag ng sitwasyon. Sinusuri kung bakit nagpadala ng barko ang militar ng Estados Unidos sa Timog Karagatang Caribbean at paano naghanda ang Venezuela para sa digmaan bilang tugon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang update sa mga susunod na kaganapan sa Venezuela at sa iba pang mahahalagang lugar sa buong mundo.